Ang mga tao ang tunay na kayamanan ng isang bansa. Ito ay ayon kay Mahbub ul Haq. Ang pambansang kaunlaran ay binubuo ng likas na yaman, tao, o anumang bagay na nakakatulong upang umunlad ang isang bansa. Kami ang Group three na magkakapanayam sa isa naming kabarangay na si Kuya Jervin Ganoria. Siya ay dalawamput pitong taong gulang. Nakapagtapos siya ng Bachelor of Theology, major in Biblical Studies. Ngayon, isa na siyang pastor dito sa aming barangay.
Magandang araw po sa inyong lahat. Amin pong tatalakayin ngayong araw ang paksang pambansang kaunlaran. Isa po sa aming kabarangay na si Kuya Jervin Ganoria ang aming kakapanayamin. Ay, hi Kuya Jervin!
Hello.
So, ako po si Relyn Estopare, nag-aaral po kami sa Daraitan National High School. Hayaan niyo po kaming lahat na magpakilala sa inyo.
Ah, ako nga po pala si Raymond Galicia. Ako na po si Sheila May de la Calzada, isa po sa grupo ng Group
Ako po si Kerwin Francisco na leader po ng Group three.
Wait. Maaari na po ba namin umpisahan ang pagtatanong?
Sige.
Ah, private na tanong po muna tungkol sa inyo.
Sige.
Ah, ilang taon na po kayo?
Ako, ano na ako, twenty-seven years old.
Ah, may sariling pamilya na po ba?
Wala pa. Ayoko pa mag-asawa muna.
<laughs> Pala
Mag-iipon pa ako. <laughs>
Um, ano po yung pinagkakaabalahan niyo sa buhay?
Ay, marami. Um, pero ngayon, ang pinakang work ko, uh, nagpapastor ako ng simbahan. Dito sa Daraitan na to.
Ah,
Nagpapastor ako dito sa Daraitan.
um, saan po kayo nagtapos ng pag-aaral?
Hmm. Um, sa elementary, nung elementary ako, nagtapos ako sa Bagong nine one Elementary School sa Cogeo yun, Antipolo. Tapos, nung high school ako, uh, lumipat kami sa Mandaluyong, sa Andres Bonifacio Integrated School, sa Addition Hills yun. And then, nung college ako, nag-R T U muna ako, Rizal Technological University. Tapos, nag-Bible School ako sa Baptist College of Laguna. Doon ako nakatapos ng bachelor degree. Uh, biblical, ah, theology yung inaral ko, major in biblical studies.
Hmm. Ah, maaari niyo po bang ilahad sa inyo ah, ang inyong mga karanasan sa buhay?
Hmm. Depende siguro. Anong karanasan? Saan karanasan sa...
Kung paano niyo po naabot yung buhay niyo ngayon?
Ah, okay. So, lahat-lahat.
Ah,
<laughs> Siguro, umpisahan ko nung nag-aaral ako. Mahirap yung, mahirap yung mga time na nag-aaral ako eh, kasi hiwalay ako sa, sa pamilya ko. Hindi, hindi, ma, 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 may, hindi masyadong maganda yung sitwasyon namin sa family. So, nag, nag, nagkusa akong magtrabaho ng sa akin.
And then, kumbaga habang nagtatrabaho ako, nag-aaral din ako. Nag-work ako sa church noon para habang nag-work ako sa church, na nasusupply ko yung pangangailangan ko sa pag-aaral. Palitan, by the grace of God, na naka, nakagraduate.
Ah,
Um, ano po yung mga mga napagdaanan nyo bago nyo po nakamit o naabot yung, yung bahay niyo po, buhay niyo po ngayon?
pangarap.
Marami, marami ako napagdaanan. Naranasan kong ano, magbilbil ng asin. Ano yung magbilbil ng asin?
Opo.
Pag wala ng ulam, yung, yung ulam mo target.
Wala. Opo.
Alam mo yung ulam na target? O gaganon mo.
Hindi po.
Target mo sa asin.
Ah!
Kakainin mo yung asin tapos kanin yun. Target lagi ang ulam ko. Malungkot na tuyo, yan. Tapos mga, mga pagkakataon na nag-iiyakan kami, mga pagkakataon na marami akong mga nakakaaway, mga hindi nakakasundo.
Bishop kita.
Pero at the end, nakaraos naman at napagtagumpayan naman.
So, ano po, dako na po tayo dun sa pinakang paksa natin, yung pambansang kaunlaran.
O sige.
Um, susunod po sa inyo magtatanong si Rena Rose Galicia po.
Okay.
Bilang isang mamamayang Pilipino, ano ang maaari niyong maitulong upang matamo ang pambansang kaunlaran?
Hmm. Naniniwala kasi ako na ang isang bagay na maganda, nag-uumpisa yan sa maliliit. So kung nais kong makatulong sa pag-unlad ng bansa, dapat ko itong umpisahan sa aking sarili.
Malay mo na.
Halimbawa tayo, isipin, isipin ninyo, uh, may batas tayo na bawal magtapon ng basura. Kung bawat isa sa atin sumusunod sa batas na bawal magtapon ng basura, magiging malinis yung bansa natin. Kaso nga lang, kung titingnan natin, sa sampung tao na pinagbawalang magtapon ng basura, siguro dalawa lang yung sumusunod, tatlo lang yung sumusunod. So, mahirap mag, kumbaga mahirap umarangkada ang isang sasakyan, okay, na may pabigat. Parang gano'n lang, parang principle lang na gano'n. Kung may pabigat dun sa sasakyan, mahirap umarangkada. Pero kapag ang ginawa natin, nagsama-sama tayo, na meron tayong isang layunin at inumpisa natin sa ating sarili, magkakaroon tayo ng pagbabago. So siguro yun yung sagot ko, na kailangan ko munang maging disiplinado sa aking sarili para sa ikauunlad ng aking bansa, maapektuhan ito.
Ah, opo.
Galing.
Ito pa po.
Next! <laughs>
Ano ang handa mong gawin para sa ikauunlad ng ating bayan? Pangatwiran.
Pangatwiran.
Para sa aking bayan. Napanood ko kasi yung General Luna. Alam niyo yung General Luna?
Opo.
Palabas na General Luna. Sabi doon sa palabas na yun, may, may mas matinding kalaban ang bawat Pilipino. Sabi ni General Luna. Ito ay ang ating mga sarili. Yung kapwa Pilipino, nag, nagtatalo-talo. Siguro para sa akin, uh, ano nga ulit yung connected yung tanong, yung papaano ako maka, ang, ano yung maitutulong ko, mga ka,
Opo. Sa ikuunlad ng inyong bayan.
dapat kong gawin, mga dapat kong gawin.
Opo.
Siguro matuto ako na magbawal. Alam niyo yung magbawal?
Opo.
Matuto ako magbawal at punahin. Dalawa eh. Punahin yung mali, purihin yung tama. Siguro sa ganun, sa ganun ako makakatulong. Halimbawa kasi, si Kervin, gumawa siya ng mali. Sabihin natin, sa bayan, kunwari ano na si Kervin, senador. Tapos nangungurakot. Diba? Nangungurakot. Kung ako, hindi ako mag... At nalaman ko na nangungurakot si Kervin. Kung ako, hindi ko pupunahin yung mali niya, ano mangyayari?
Sige lang. Sige lang po siya.
Sisige lang na sisige, ikasasama ng ating bansa. So, dapat ko siyang punahin. At pag may nakita naman ako na uh, mabuting ginagawa, tulad ko na rin si Sheila May, nag-ano siya, nagbibigay siya sa mga mahirap nang walang hinihinging kapalit, pupurihin ko siya. Mabuti ang iyong ginagawa.
Ilang minuto ang pinakamababa?
Kasi sa, kasi sa ano sa sa ganung paraan kasi, ma, maipapakita mo sa kapwa mo Pilipino na may isang Pilipino rin na sumusuporta o bumabatikos sa kanyang tama o maling ginagawa.
Ilang minuto?
Kumbaga magkaroon tayo ng pakialam sa bawat isa. Kasi kultura natin eh, isnaban tayo eh. Hey, diyan mo yan, buhay na yan. Mali yun. Mali yun. Dapat tayong mga Pilipino, bantayan tayo. Kung ano yung kailangan, kung ano yung dapat gawin, babantayan natin yung bawat isa.
Oo, dumako naman po tayo sa isa pang katanungan ni Sheila May de la Calzada.
Okay. Sheila May.
Ito po. Naniniwala po ba kayo sa sinasabi na Mars Bob Ulhak na ang mga tao ang tulay na, na tu, ang tunay na kayamanan ng isang bansa pa?
Ay, oo. Kasi kung walang tao sa isang bansa, isla lang yan. Diba? Isla lang yan.
Gawa
Kunwari, oo. Kumbaga, kung iisipin mo mabuti, hindi matatawag na isang syudad o city ang isang lugar kapag hindi niya naabot yung, yung required na population bago ito maging city. Halimbawa, dati ang Antipolo, Rizal lang.
Opo.
Diba?
Opo.
Antipolo, Rizal. But then, nung naabot niya na yung uh, number o yung quantity ng isang lugar, Ang dami ng tao, population ng tao, na-ideklara na siya na city. So, ang tawag na ngayon sa Antipolo, Antipolo City. So, kung tatanungin ako kung naniniwala ako na ang kayamanan ng isang bansa ay ang mga tao nila, masasagot ko na oo, naniniwala ako. Kasi, kung ano ang ugali ng isang bansa o ng mga tao sa isang bansa, yun yung kumakalat sa buong mundo. Halimbawa, pag sinabing Muslim, ano yung naririnig natin? Kung na, I mean, pag sinabing Middle East, ano yung naririnig natin?
Away.
Away, gulo.
Matatapang.
Gulo.
Pag sinabing Ameri- America, ano yung naririnig natin?
Mayaman.
Mayaman. Pag sinabing China,
Matalino. Matalino.
Ma, opo.
businessman. Oh. Pag sinabing Pilipinas,
Yeah.
ha?
Mga ano, um,
Tambay.
May ano yan, may kwento yan eh. Yung isang, yung isang ano, tao, malalaman niya kung nasaan na siya ng bansa. Ilalabas niya lang yung kamay niya. Lalabas niya lang yung kamay niya. Yung una, nilabas niya yung kamay niya, malamig. Ay, nasa Amerika ako. Malamig eh. Yung pangalawa, nilabas niya yung kamay niya, mainit. Ay, nasa Egypt ako. Yung isa, nilabas niya, pagbalik, wala na yung relo niya. Ay, nasa Pilipinas na ako. <laughs> Hindi, biro lang. Kumbaga, illustration lang yun na, <laughs> illustration lang yun na nagpapakita na totoo yung sinasabi na ang makikilala ang isang bansa sa mga tao na namumuhay doon.
opo.
Pag sinabing Pilipino, isang salitang lumalabas sa bibig ng mga foreigner eh, hospitality.
Opo.
Diba? Mababait daw ang mga Pinoy, lagi nakangiti, baha na, baha na lahat-lahat, nakangiti pa rin.
Opo. Opo. Opo.
Diba? Nakita yun, nagpapatayan sa gilid, nagpipicture pa, sunog na yung bahay, nagpipicture pa sila. So, naniniwala ako doon sa kasabihan.
Ito po. Para po sa inyo, bakit mahalaga sa isang tao ang maging mapanagutan, maabilidad, makabansa at maalam para matamo ang pambansang kaunlaran? Ipaliwanag.
Hmm, para matamo ang pambansang kaunlaran.
Kaunlaran.
Kasi yung mga nabanggit mong bagay, ano yan eh? <clears throat> Katangian ng isang mabuting tao.
Opo.
Yun lang yun, yung sinabi mo. Yung katangian siya ng isang mabuting tao. Pag sinabi mabuting tao, meron siyang integridad. Meron siyang paninindigan sa tama. Okay, sa mga binanggit mo. Napakalaking impluwensya niyan para umunlad ang isang bansa dahil yan yung mga tao na may kakayahang magbago ng isang sitwasyon. Halimbawa, sa ating lahat, malungkot tayo. Tapos may isang magpapatawa.
Ano mangyayari sila? Matatawa sila. Nabago na ng mabilis yung sitwasyon. Ganon din sa bansa. Kapag may isang leader at namumuno at siya'y nagsusulong ng pagbabago at pag, yung tawag doon, pag-develop, yun yung isinusulong niya, at tama ang kanyang puso, ang kanyang integridad, walang kamali ang nai-, naibabato sa kanya, may maraming mga taong gustong sumunod sa ganung tao. Diba? At kunwari, yung, yung mga nabanggit mo na yon, malaki ang magiging tulong niyan kung bawat tao, sama-sama, kunwari sa Pilipinas, tayo mga Pilipino, sama-sama tayo na may iisang layunin. Wala, walang, wala tayong hindi magagawa kung sama-sama tayo, lalo na't Pinoy tayo. Sikat na sikat ang mga Pinoy sa ibang bansa kasi creative, matatalino, madiskarte, di ba? Gustong-gusto tayo, gustong-gusto tayong uh, kunin ng mga ibang bansa pag magne-nurse kasi talagang totoo yung pag-aalaga, hindi natin sinasaktan, tayo yan eh. Diba? At kung ang lahat ng tao, ganun ang kanilang, ganun ang kanilang pamumuhay o katangian, malaking pagbabago ang maitutulong ito sa ating bansa. Makakatulong talaga.
Ito na po kay Kevin Francis Dantes sa pong masabi niyo.
Ah.
Marami na ngayong nababalita ang korupsyon sa pamahalaan at mga pinunong ibinubulsa ang pera ng mamamayan.
Hmm.
Kayo po, bilang isang mamamayang nagbabayad ng buwis, ano ang reaksyon niyo dito at ano po ang maaari niyong maitutulong upang maresolbahan ang problema ito?
Reaction ko dyan. Galit. <laughs> Galit kasi maraming mga Pilipino nag, nagsisikap kumita. Tapos, ano naman yun eh, kumbaga, tanggap naman ng mga nagbabayad ng buwis na kailangan nilang magbayad ng buwis kasi ambag nila yan sa bansa eh. Kaso, kung mababalitaan mo na kinukuha lang ng ilang mga tao, yun ang nakakalungkot. Imbis na magamit natin sa pagpapaunlad ng ating bansa, napupunta lang sa bulsa ng ilan, magagalit ka talaga. Kasi para kang ninakawan eh. Diba? Para kang, para kang ninakawan eh. So siguro, ang maganda nating gawin dyan, maging ano tayo, mapagmatyag. Katulad ng sinabi ko kanina, matuto tayong punahin yung mga gumagawa ng mali. Umpisa natin sa maliliit na bagay. Kapag may nakita kang nagmumotor at walang helmet, sitayin mo. Boss, ba't wala akong helmet? Kapag may nakita kang hindi nagbabayad sa jeep, sitayin mo. Ate, as, nagbayad na po ba kayo? Kapag may nakita kang nag-aaway, sitayin mo, bakit kayo nag-aaway? Diba? Maging ano tayo, maging mapagmatsyag. Pero huwag naman yung motibo natin lagi magsita, magsita, magsita. Kumbaga, ipakita natin na isa tayong, yung, yung binabanggit ng sa Ingles na concerned citizen.
Okay, huwag tayo yung ano lang, uh, lamierda-lamierda lang na Pilipino. Maging concern tayo. Maging concern tayo sa bawat isa.
Yes po.
Ano ano po ang alam niyong suliranin na nakakaapekto sa pambansang kaunlaran?
Hmm. Droga.
Wow, saya.
Droga talaga. Kasi maraming history sa ibang bansa, sa Colombia, yung mga narco-politics na, na sinasabi. Maunlad naman sila dati, pero nung pinasok sila ng droga, diba? Kasi sa katulad sinabi ko kanina, sa bawat isa, mag-uumpisa yung pag-unlad. Eh kasi yung bawat isa, puro lulong. Puro lulong. Paano uunlad? Ang naisip lamang ay mapakain yung sarili ng kagustuhan. So, tingin ko, isa yun. Hindi lang, hindi lang, hindi lang yun yung main, pero isa yun. At kung katulad ng ginagawa ng presidente natin ngayon, si President Duterte, napakaganda ng ginagawa niya. Kasi inuumpisa niya, inuumpisa niya kung saan talaga yung root cause na, na tinatawag, ano yung pinakang dahilan. So nakita niya na sa droga nga ito, na yun yung dapat nating solusyonan. And tingin ko isa yun sa may pinakamalalang epekto. Kung bakit nag-unlad na.
So, kuya, dagdag na question po. Yung mga nababalitaan ko ngayong patayan, um, parang ano po yung reaction niyo doon?
Hmm, depende. Kung extra, if it is under extrajudicial killing, pag sinabi extrajudicial killing kasi, uh, pagpatay, pagpatay na hindi hin, idinaan sa paglilitis.
Mm.
Kumbaga, hinusgahan ka agad na patayin itong tao ito. Extrajudicial killing. Hindi man lang, hindi man lang pinagpaliwanag, hindi man lang pinagsalita. Nakakainis. Diba? Kasi may mga abusadong pulis ganun.
Mm.
Nakakainis yung ganun. Pero, maging, maging fair din naman tayo doon sa talagang gumagawa ng ano, gumagawa ng trabaho nila. So, kung ano ba, ilagay mo ang sitwasyon mo sa isang pulis na nanghuhuli ng drug addict. Itong drug addict na to, babariling ka. Ano gagawin mo? Diba? Same lang naman kayo ginagawa eh. Nagkaunahan lang kayo. Diba? Siya, pinagtatanggol niya yung, pinagtatanggol niya yung buhay niya kasi baka daw siya ay patayin. At yung pulis naman, ipinagtatanggol din niya yung buhay niya, baka daw siya ay patayin. Diba? Kaya, kaya lang ako nagagalit kasi may mga abusadong pulis na kahit nagmamakaawa na itong taong ito, sinasabi niya na susuko na siya, pinapatay pa rin. Extrajudicial killing. At ganoon din naman ako sa kabilang panig na nakakaawa rin na may mga namamatay na pulis. May mga namamatay na pulis dahil gusto nilang labanan yung masamang impluwensya ng droga. So ano yung dapat natin gawin? Kailangan ng ano eh, kailangan ng kooperasyon ng bawat isa eh. Kapag hinuhuli ka, sumuko ka na.
Huwag ka na lumaban. Diba? At kapag naghuhuli ka, hintayin mo munang barilin ka bago ka magbaril. Kasi pag sila <laughs> unang nagpabaril, ay sila unang ng baril, eh, magre-respond lang tayo. Okay? Sinabi naman niya ng presidente natin eh, kung ano yung dapat gawin. May mga, may mga part pa nga na pinagalitan niya eh. Diba? May mga pinagalitan pa nga siya eh. May mga pinagalitan pa. So, yun yung reaction ko doon. Sana, wag, wag mangyari yung mga extrajudicial killing na yan, yung mga patayan na yan. Yun yung nais talaga natin. Pero, mga consequence kasi yan ng pagkakamali natin. Mga consequence ng mga maling desisyon natin na ginawa. So, ayun.
Ito kami. Paano niyo po maipapakita sa inyo ang iyong panunumpa sa, sa inyo pong anak? Sa mga pong sumumpa po kanina bilang mga panunumpa.
Hmm. Siguro, doon sa panunumpa natin sa puso, sa isip, at sa gawa. Diba? Sa puso, sa isip, at sa gawa. Pakita natin, halimbawa, pag umaawit ng lupang hinirang, hihinto ka.
Opo.
Hihinto ka. Ako, naranasan ko yan eh. Dumaan ako sa isang school, nagmamotor ako, umaga. Dumaan ako sa isang school, tumugtog yung lupang hinirang, itinabi, itinabi ko yung motor ko. Huminto ako. Kasi, awit ng bansa yun eh. Diba? Kaya siguro nawawala yung pagmamahal ng Pilipino sa kanil, kanyang bansa dahil may mga nangunguna rin na hindi nagpapakita ng pagmamahal. Kung marami sa atin ang nagpapakita ng pagmamahal, damay-damay yun. Kumbaga, ang Pilipino kasi meron siyang tinatawag na crab mentality. Crab mentality. Pag sinabi crab mentality, alam mo, pag naglagay kayo ng mga talangka sa isang imba, isang planggana, umaakyat sila, pero pag yung isa nasa taas na nagagawin isa, hilahin pababa. Kasi siya yung gusto umakyat, hilahin pababa. Yun yung crab mentality. Okay? Knowing yung katotohanan na yon, na merong crab mentality, subukan naman natin na gumawa ng mabuti. Gumawa ng tama para sa bansa. Gagaya rin sila eh. Ganyan tayo mga Pilipino. Gagaya rin sila. So, kailangan lang may isa, dalawa, maraming grupo ng tao na nagpapakita ng pag-ibig sa bansa, nakakahawak yan. Gagaya rin sila.
So, tigil lang po muna ng tanong.
Um, ayon po sa sarili niyong opinion, masasabi niyo po bang maunlad na ang Pilipinas?
Ay, oo.
Patibayin.
Maunlad na ang Pilipinas.
Kumpara dun sa ano, ah, mga nakaraang <laughs> mga nakaraang administrasyon, maunlad na tayo ngayon. Magagaling yung mga magagaling yung mga sumunod na ano, sumunod na presidente natin, magagaling. Yung tumataas, naging kumbaga, umangat yung ating posisyon sa poverty level, tumaas.
So, ano, ano, dagdag katanungan po. Ano po yung alam niyong, di ba po nasabi niyo maunlad na yung Pilipinas? Ano po yung alam niyong nabago sa bansa natin?
May pakialam na yung mga Pilipino. May pakialam na sila. Nagre-react na sila sa mga political na bagay. Kahit mga kabataan, papansin nyo, kung nag-Facebook kayo, maraming mga argumento na. Dati wala eh. Diba? Yung mga pinaglalaban na yung mga ganitong karapatan, yung mga kabataan, natututo na silang, natututo na silang lumaban sa karapatan din nila, sa pag-aaral nila. So, mas, mas nakikita ko na may, mas marami na involvement ngayon tungkol dun sa mga um, issues na ikakaunlad ng ating bansa. Nagbabantayan na sila. Hmm.
So, next po. Um, ito na po yung huli namin katanungan.
Ah, sige.
So, bilang isang mamamayang Pilipino, ang na, ano ang nais niyong ibahagi o iparating sa mga mamamayan natin upang makamtan natin ang pambansang kaunlaran?
Hmm. Magkaisa. Kung tama, kung ito ay tamang bagay, magkasundo sa tamang bagay na iyon. Huwag kontrahin ng mabuti. Sumunod sa presidente. Yun lang naman yun eh. May nagli-lead, dapat may nag-follow. Ang, ang Diyos ang naglagay sa presidente natin ngayon, sumunod tayo sa kanya. Sumunod sa batas, yun lang naman eh. Kasi si nanay, kaya lang namamalo kasi may, may, may maling ginagawa, may sumusuway. Ganoon naman, ganoon naman. Magkaisa tayo sa pagsunod sa batas. Nilagay yan ng Diyos para maging maayos yung bansa natin. Magmahalan tayo. <laughs> World peace.
So, um, salamat po Kuya Jervin. Yun na po yung mga katanungan namin.
Sige. Thank you.
Thank you po.
Thank you very much. Ako, ako yung tumayo, di ba?